So ayun na nga guys, no? Update tayo sa ating Magna Culture natin, no? Magna Daphnia Culture. Ito po yung ano ko, trapal pond na ginawa. Tapos nilagyan ko ng Magna Daphnia starter. So as you can see, bumalik sa pagka-berde yung tubig. Naging green water ulit. Kasi instead na dumami yung nilagay kong Magna Culture guys, naubos. Tapos ang dahilan pala nun ay yung predator, no? Kung alam nyo lang, ipapakita ko sa screen. Yan yung predator na umubos sa Magna Culture ko. Anak yata yan ng ano eh, ng tutubi. Oo. So ngayon, para hindi kayo magaya sa akin guys, mas mabuti sigurong may net kayong nilagay or tinakpan nyo ng net yung culture nyo. Kagaya nito na malaki yung pond nyo or malaki yung tub nyo. Kasi iniitlogan talaga yan ng ano, mga tutubi. Okay. So ayun, failure po. So siguro yung gagawin ko na lang dito guys is hahayaan ko lang munang mag-green to kasi pakain din to sa culture ko eh. Marami kasi akong, I don't know, yung mga sisidlan na yan, may mga Magna Daphnia yan eh, culture. So itong green water na to, gagamitin ko na lang muna siya as pakain. So kung maubos na siya, sisiguraduhin natin na wala na yung predator kasi yun talaga yung kwan eh, yung dahilan kaya hindi magsasucess yung Magna Culture natin. Isa yun sa dahilan, no? Maliban sa mag-overfeed ka, magka-crash yung Magna Culture mo, dapat mo talagang bantayan kung may predator ba yung culture mo. Okay? So, yun lang yung update natin sa ngayon guys, no? So, next time, mag-upload na naman tayo ng update sa ating Magna Culture. So, keep supporting lang guys, no? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell, no? Para updated ka sa mga uploads ko. That's all for today guys. Bye-bye.